Mo. Oh shit! Tangina, hindi ko alam kung mababalikan ko yun. Hayop. Tignan natin, nakita tayo. Tangina mo. Putang ina mo, lakas ng trip mo. Puki ng ina mo, hayop ka. Balikan natin yung GoPro, putang ina mo. Kami kumuha. Nakakabahan na talaga ako. Dito din ang ano ko eh. Panay na ko eh. <laughs> Tangina. Saan ba? Hayop na yan. Nasaan platform? Putang ina guys, hindi ko na alam kung saan yun. Hindi ko alam yung pabalik eh. zero nine eh, yun o, linya. Doon tayo sa linya eh. Sa nine. Guys, update lang, putang ina, kinakabahan ako, hayop. Pabalik na ako ng ano, linya. Hayop. Ito na yun guys. Putang ina, may mission tayo ngayon. Find GoPro Hero eleven. Hayop. Ito na yung train. Sakay ako.
Next station, 观音风眼皮，Green Park.
Gago, nawala. Oh, putang ina, nawala. Hayop. Wala dito guys oh. Wala dito yung GoPro. Nandun yung I D ko eh. Putang ina, nawala. Sinasabi ko na eh. Putang ina, pangit ng trip mo pare. Pangit ng trip mo.
是你的吗？我还想说要帮你拿上去招领了嘞。
好，谢谢谢谢。啊，呀呀，拜拜拜拜。Oo ko pa, nabalikan ko pa.
Guys, nakita niyo naman kung gaano ka-safe yung maiiwang gamit nyo halimbawa dito sa Taiwan. Mapa-Taiwanese or Canadian national po yung nakakita. And guys, update lang, no. Dito sa Taiwan, pag nakaiwan ka ng mga gamit, hindi basta-basta yan kukunin, no. Pwede nila yan ibigay sa police station. So yun, babalikan mo yun doon. No? Hindi naman to ano. So sinubukan ko lang, tinaray ko lang. Saka alam naman natin dito sa Taiwan, hindi basta-basta kukunin nila yan. So ibabalik nila yan. So yun guys, baka mamaya mabalita ako sa Cong T V Patrol saka sa Wish Kong lang. So yun lang guys. Power! Peace!